Nawalan daw ng preno kaya binangga ng isang truck ang mga concrete barrier sa Antipolo, Rizal.
Patay ang isang pahinante na napatalon sa takot habang humaharurot ang truck. Nasa frontline ng balitang yan si Kari Cator.
Humaharurot ang 10-wheeler na ito ng masapul sa CCTV habang papalapit sa Masinag intersection sa Antipolo. Ilang sandali pa, nabangga ng truck ang mga concrete barrier. Huminto lang ito nang tumama na sa ilalim ng footbridge. May mga nasalpok din itong tricycle at nasira rin ang railing sa sidewalk. Dito sa kinatatayuan ko sa ilalim ng footbridge sa may Masinag intersection nangyari ang pagbangga kaninang umaga. Kung mapapansin nyo, may mga bakas pa ng insidente. Sa kanan ko, yung mga nasirang bakal na railing ng walkway at sa likuran ko naman, nandito pa yung trike kung saan sumalpok ang truck. Kwento ng driver sa News 5 na walan siya ng preno. Kaya sinadya na raw niyang ibangga ang truck sa mga concrete barrier.
Para lang po humina yung takbo ng truck. Kaso hindi pa rin tumalab eh. Hanggang sa umabot na po kami sa stoplight, doon na po, nabangga na po yung truck namin.
Ayon pa sa driver na taranta ang kanyang pahinante na kanya rin palang kamag-anak kaya napatalon daw ito mula sa truck. Dead on the spot ang pahinante.
Sabi ng kasama ko, tumalon na, sabi niya. Ang ano ko po, okay na siya doon kasi akala ko nakaligtas na. Yung pala hindi eh.
Bumaba lang ang truck driver at isa pa niyang kasama matapos bumangga sa footbridge.
Matagal sila nakababa kasi may naipit ata siya. Kasi na ano yung parang napilay siya, pagbaba niya pilay-pilay.
Maayos naman na raw ang kalagayan ng truck driver. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang pamilya ng pahinante. Pero nakipagkasundo na sila sa may-ari ng truck na sagutin ang lahat ng kanilang gastusin sa pagpapalibing. Posible namang maharap ang driver sa reklamong reckless imprudence resulting in damage to property. Nagbabalita mula sa Frontline, Kari Cator, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.